Good morning. Afternoon na pala. Yan, dito ako ngayon sa Petah Tikva. Katatapos lang ng check-up. Pasyal ko kayo sa palengke dito. Isa sa palengke dito sa Israel. Yan, ito. Kita ko sa inyo. May nabili naman ako tinapay. Ito ang palengke. Highway. So, ito na yung pinaka main road. Yan. Yes. Ito. Kumusta kayo? Kumusta? Si kuya, oh, may dalang ano, para ganyan, karamihan ganyan ang ginagamit nila pamamalengke para hindi na sila magbuhat-buhat. Hilahin mo na lang, di ba? Tinapay, padalahan, karnihan, walang isdaan. May isda kaya? Ito ang palengke. Ito alahasan. Ito bila ng mga dried fruits, tina cookies, lahat nandyan. Yan. Ito mga, yung mga ganito din. Yung mga tinda niya. Ubas. Magkano? eighteen isang kilo. Ito ang palengke ng Israel. Yan, dito sa Petah Tikva. Sa loob, papasok pa ba ako? Pasok nga tayo, tingnan natin. Magbablog na rin lang naman. Hindi, tuloy-tuloy na natin, di ba? Yan. Yan, tinapay, oh. Masarap yan tinapay na yan. Ito, isda. Ay, may ulo. Sarap itong pangsigang. Masarap yung salmon. Ito, frozen na karpa. Pang isda na pang Shabbat yan. Malinis naman dito yung palengke, oh. Hindi naman siya basa-basa. Eh, hindi masyadong madumi, pero okay naman siya. Ito, cheese. Yan. Oh, daming ubas. Okmanyo daw, carrots. Oh. Ito, isda pa rin. Ito pala ang mga isdaan. Salmon, babad sa yelo. Oh, may ulo ng salmon. Back na siya, oh. Pero, bili kaya ako. Sarap to eh, pangsigang. Magkano kaya? Isa lang. Kasi nasasayang naman eh. Ikutin mo ka ba? Sorry for the word. Bili akong ulo ng salmon.
Ano naman isda? Kama ulit. Achad ras shloshim? כן, לא נורא, ang mahal.
גברת, תקני שתיים בחמישים.
לא. Ang mahal, trenta isang ulo, samantalang five shekel lang doon sa binibilhan ko. Strawberry. Yan, oh. Sarap mamasyal. Ito ay blueberry. Ay ko. Nasapak na ako dahil bumibili ng tinapay. Hmm, ngayon ko lang din napasok tong palengke ng Petah Tikva. Ganda pala. Malinis. Malinis siya. Hindi siya basa-basa. Hindi tulad ng ibang palengke na basa. Maputik. Dito hindi. Anong bibili natin? Gusto ko kasi magpansit. Bibili nga akong green beans. Order na lang. Bili tayo ng green beans. Konti lang. Panlahok ko sa pansit. Pero, pero bibit-bitin ko pa doon na nga lang sa ano. Mamaya na. Mag-ano muna. Mag-ikot muna tayo. Yan ako bibili doon. Pag namalengke ako. Sana makapulot ako dito, no? Ngayon walang kita kasi hindi pumasok sa trabaho ito mga dress. Yan. Ang palengke ng Petah Tikva. Kumusta kayo? Shout out sa aking mga subscriber. Kumusta kayong lahat? Ito, twenty-five ang kilo pero maliliit siya. Tapos dito, madami din, oh. Mga gulay-gulay, kung ano-anong gulay. Pasok tayo, asparagus. Ang avocado lalaki. Ito, parsley. Ito, dill. Yung basil. Ito, eh, coriander. Tapos, nana. Slicha. Daming cherry tomatoes.
Mahal talaga. Hindi ako makamove on dun ah. Isang ulo, trenta. Kanya ng ulo. Ito mga bulaklak. Ang gaganda. Ang gaganda guys, oh. Ang gaganda. Melon. Nalaglag ng saging. Yan. Ito pa. Yan. Ang gaganda ng bulaklak. Tinapay, babad, balad sa araw. Ang dumi-dumi pa. Yung tinda. Pati yung nagtitinda, dugyot. Pero doon ako bumili sa malinis. Ito, mura, limang pangamot, five shekel. Ano pa mga tinda dito? Marami. Ay, magkano to? Oh, kids na tuyo. Ayun, molde. Tibtaam. Meron kaya doon ano? Bacon. Good farm. Hmm. Ito tindahan ng mga foil, aluminum, kung ano-ano pa. Oo. Uwi muna pala ako, kukuha ng agala tapos saka babalik para hindi, yan guys. So, saan ako sasakay ngayon? Ito yung peta. Palabas na ako. Dito na ako. Palabas na ako ng palengke. Nasa labas na ako ng palengke. Naglalakad na lang papuntang bus station. Ito sa mga damit ng mga Eritrean. Yan, damit yan ng mga Eritrean. Sana nag-enjoy kayo sa vlog ko. Ay, dapat pala nagpicture ako doon, no? Pero okay na lang din. Mag-aantay na lang ako ng bus doon. Magbabas na lang ako. Hanggang amin na. Uwi muna, kakain, tapos mamamala. Doon ako mamamalengke sa bilihan ng mga Pinoy. Madami doon. Tsaka dyan, ang mahal-mahal ng isda. Hindi ako makamove on doon. Diyos ko. Hirap talaga ng buhay.
So, ayan guys. Thank you for watching my vlog. Mag-subscribe na po kayo, like, at comment down below. Thank you!